Oy, naimbag na rabii kadakayo amin, kakabsat. O, naimas ti ulam tayo ta rabii. O, nilagang baboy. Ganyan talaga. Adobong manok, inapoy. Masarap ang ulam. Mangan-mangan tayon. Ganyan talaga. Kailangan binubulyaw mo. <laughs> Naimas, oh. Oh, yan. Nilagang baka, adobong manok, inapoy. Pagdagdag views yan, ma. Yan ang gusto ng mga... Wala ka kasing alam eh, kaya ano lang. Yan, mangan tayo, no? Kanoy, inapoy, adobo, naimas na nilaga na baboy. Oh, dapay lumpia. Oh. Mangan tayon, kakabsat, mga bunsoy. Mangan tayo pagrabii. Yan. Upload videos lang datoy. Nilaga nga baboy, adobo nga manok, inapoy, ken lumpia. Mga viewers. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Naimas, mangan tayon. Mangan tayo ti rabii. Mangan tayon, mangan tayon. Bye-bye.